Heyo, heyo mga katigs Mag first 10 minute break na tayo 10 minutes break First break ko ito Ito yung kakainin ko May bulaklak Tanggalin ko yung bulaklak Ilagay ko sa, sa Ilagay ko sa tabi Kinakain yung bulaklak na yan <laughs> Yung Yung orchids na yan, kinakain yan <laughs> ito, ito naman ang aking salad ito yung salad of the day. Ito salad of the day. yan. Ito yung salad of the day. Mahalo. Ito. At saka yung dati kong kinukuha. Ayan. Meron, meron lahat. Ayan. Meron lahat yan. Kitang kita naman. Hindi na kailangan sabihin pa. Ayan, may cottons din. At saka yung itlog ko. Nandiyan na yung itlog ko, ha? Ah. Hmm. <laughs> okay, doki mga katig. Hmm. Kainan na. Ayaw, kung pan panulak ay tea. Taso tea. May kapin siya. Okay, doki. Kainan na. Ito kinakain ito. Ito yung unahin kong kakainin. Okay. medyo ma malutong-lutong na medyo may pero sa dulo parang may medyo madulas na <laughs> konti pero lasa wala lang wala hmm. lang kaya ngayon ano pa kainin natin yung ano salad natin yung healthy salad okay okay bye bye okay.